Oh my God. Oh my God.
Hello mga mima! Sobrang kay bilis nga ng araw at kanina ikakaalis ko lang ngayon nga ipauwi na ako. Naglalakad nga rin ako dyan mga mi kay dilim kasi nga nakisabay nga lang ako at si daddy hindi naman ako sinundong at nagbabantay sa mga bata. Ginabi na nga ako ng uwi kasi madami talagang tao. Nakakatuwa nga ngayon kasi araw ng linggo. Heto na nga ako sa bungad, na-expect ko na tulog na nga yung mga chikiting pero eto tignan mo, tinalubong na nga ako ng isa naming aso. At eto na nga si Taba, abay tuwan-tuwa nga nung nakita ako at si Bunso ay gising pa pala. Pagkakain ko, tinignan ko nga din yung crayfish ni Daddy dahil yung kauna-unahan naming crayfish na malaki abay nangitlog nga. Kapag ka talagang nabuhay lahat ng mga mi abay napakadami at sobrang laking blessing nga ito. Kapag kasi malaki yung crayfish, ibig sabihin ay marami rin tong itlog at kapag nabuhay abay napakadami talaga niyan kapag nabenta. Ito siya mga mi, malaki talaga yan at mataba. Ayaw nga niyang ipakita yung itlog niya, tingnan niyo naman at ito nga yung namimilog dito sa may buntot niya. Ganito daw talaga pag nangitlog sila, hinaharangat at hindi ko nga yan pwedeng hawakan dahil papagpag nga yan at mahuhulog, sayang naman daw yung itlog. Kaya hanggang ganyan lang talaga kinakamera ko siya. Pero habang tinitignan ko ay tuwang-tuwa talaga ako dyan. O sige, iiwanan na nga kita dyan at pumasok na ako sa bahay. Gawa nga ng kinukulit na rin ako ng aking anak na si Taba. Dumating na nga kasi yung in-order niya sa online na para nga sa sakit ng ngipin. Madalas nga kasi sumasakit na ang ngipin nitong mga nakakaraang araw. Kaya nga napasabay na nga rin ako sa pag-order online itong nagtitrending nga na pain reliever daw pag sumasakit yung ngipin ng mga bata o kahit nga matatanda. Tuwan-tuwa nga rin siya kasi sa tuwing sasakit daw yung ngipin niya ay meron na nga rin siyang pang pain reliever. Takot nga kasi yan magpabunot ng ngipin mga mi, pero mas advisable talaga kapag sira yung ngipin eh dapat ipabunot na lang. Eh siya kasi talagang ayaw niya mga mi, kaya eto muna yung binili ko para sa kanya. Hindi nga yan mahirap gamitin mga mi kasi nga meron din siyang tubo na diretso na nga doon sa butas ng ngipin. Pinagsipilyo ko nga muna siya mga mi bago ko nga lagyan na ito para talaga malinis at kung effective nga. Ganito nga lang yung itsura niya, medyo maliit lang, meron nga rin yan buy one take one pero isa nga lang yung binili ko kasi nga itatry muna namin. Kung sakali nga na hindi effective eh isa lang din naman yung mangyayari eh di hindi na kami nga uulit umorder. Nararanasan din ba ito ng mga anak nyo o kahit na isa sa mga miyembro ng pamilya nyo? Kapag talaga masakit yung ngipin abay napakahirap nga. Sabi ko nga kung sakali man sa akin mangyari abay ayoko talaga at naranasan ko na nga yun. Sobrang hirap ang masakit talaga yung ngipin, sumakit na nga lahat ng katawan natin at ng ulo natin, wag nga lang yung ngipin. O diba tama naman talaga ako mga mi, napakahirap talaga yung sumasakit sa ngipin kasi nga bukod sa mainit na yung ulo mo, nadadamay nga lahat ng tao sa paligid mo. Mabuti na nga lang at sobrang tapang nitong si Taba kapag sumasakit yung ngipin, iiyak nga lang saglit at pag pinainom ko nga ng gamot, itutulog niya na lang eh maya-maya makakatulog na nga. Pero kapag nga ako balik-balik talaga yan at minsan eh hindi mo na nga matitiis, sigurado nga eh kailangan tiisin mo na at ipapabunot na nga natin yan. Hindi ko na nga natanong mga mi yung lasa niya pero sabi niya okay lang daw. Sa mga nagre-request nga po ng tutorial basic, eh sa susunod lang po siguro ako gagawa. Gawa nga lang po pag uwi ko eh napapagod na talaga ako. Paano mga mi, hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless!